Ah, Jim, oh. Ang dami na pala natin harvest, ano? Ha? Tapos si Jim, oh. Otoy. Bum oy, bumagyo.
Kape po kayo, kape. Kape po, kape.
Oh, nagkakape si Jim ay. Bu Otoy, bumagyo lamang, yumaman na yung aso natin.
Kape. Bakit, bakit?
Ha? Aba, yumaman na. Otoy. <laughs> Bumagyo lamang po, yumaman na yung aming aso, oh. <laughs> Nakakama na. <laughs> Jim. Oh. Nakakama na si Itim. Ang amo ay nakabanig. <laughs> Allah.
Balikat ano, karton. <laughs>
Ay, wala magagawa, no. Yan.
Aso lang malakas.
Abay, yung bumig time na nga, nakakama yung aso ay, oh.
Itim.
<laughs> Chuitin mo.
Lingon.
Oh, nakakama na tayo, ah.
Uh, ay, atok pa.
<laughs> Allah. Si Shal. Mm. Nainat pa ito, yun. Wala, ate, gagayak na rin. Basa ba rin? Ba't, oh.
Gaganda ng postura ni Brownie ay.
<laughs> Si Brownie. Oh, eh, Brownie, ang amo mo nakabanig. Aba.
Ang guro ay wala pa.
<laughs> Allah.
No?
Wala si G M ay astig din ay. Hmm. Sarap buhay, ano, Chuchu. Bumagyo laang, yumaman na. Oh. Hmm. Ganyan po.
Dito ang aso ay.
<laughs> Ganyan po kung ano kaming aso ay. Ganyan po ka mag-alaga. Abay. Nakis pa sa subscriber.
Yeah.
Oh. Yeah. Ay, tukoy na pati ang pwestuhan, G M. Ha? Ukra.
Hindi tinitignan nyo ano.
Ah, oo. Walduin, oy.
Ay, what?
Walduin.
Ah!
Bumagyo lamang. Yumaman na yung aso.
Bakit?
Abay, nakaka... Pinag-titinor ng ano?
Tawag ka nga lang eh.
Okra.
Ay, bala po.
Lalaki din ng pipino. Oh. Paano kaya na ano pipino?
Ay, ano lang. Ano lang ka ng titeno.
Hmm.
Hindi pepe.
Are po, pipino. Oh.
Ah, yung, yung kasama, yung, yung kasama namin isa ay.
Ang dali na ako dito.
Tita na ang gimmick.
Nakakamera.
Bakit?
Kuha o ito ano? Ay, din sa timba.
Ha?
Are lang, isang timba pa.
Sino kasama niyo ba? Yung naroon lang.
Hmm. Inaay po.
Abay, ay ako'y nagmamotor ay law-law na nga aking puhunan na abay, hindi pa, hindi pa nalapit.
Gagayak po namin na rin.
Abay, ako, ako hanggang din eh.
Hindi na ako po. Ay, nagmamanikin challenge yun. Pag ano kasama mong upahan, mannequin challenge.
Sabi putang inas.
<laughs> Ay, daw puntahan na ito eh.
Oo. Ah, ang daming okra no. Baba kayo aking okra mapili din ah.
Oo.
Pamundi batad na batad kanina ay.
Nagmotor ba kayo?
Abay, sa lalim eh. Talaga ako hanggang tiyan ay.
Hindi ka tinutulungan.
Natulong din naman ah.
Yun yung mannequin challenge.
Sabi ni Man, si, si Manong Biro na hinga ka ng busgad ng ilong ay. Abay, talaga namang mapagod din ay.
Nahay po, okra po kayo.
Ang dami okra. Oh.
Kapal.
May maliit, may malaki, may mahaba, may maiksi. <laughs> Tamo, siya nga oh.
Basta malambot.
Oh, tamo. May matigas, may malambot. Iba't ibang klaseng okra. Awan ko po yung inyong mga okra.
Kung anong gusto niyo okra.
Mm, may maliit, may malaki, may malambot, may kilo. Oh.
Yung aso, ako napapatawa doon sa aso. Big time yung aso ay. Yung amo ay nakaano ay nakabanig.
Ayos ano.
Hmm.
Eh, eh, ako yung tumama sa waiting eh. Akala mo ba naman ang aking oh, ano daw?
Tumama ka daw ba? Magkano daw?
Sahod dos.
Ba ginhawa no? Talong-talo ka na doon, huwag ka nang tumaya.
Di, talong-talo ako. Noong narito ako, yung aking sixteen four at saka fifteen eighteen, hindi ko inaabot.
<laughs> Waiting pa, sabi nag-waiting pala mga yaw.
Aba, di oh. Ako, nakikipagsapalaran.
Baka mapapalaran.
Oo, ay napalaran naman. Ah, oh, ay ayos din.
Pang-upa, no?
May get.
Titigan ko. Nilapitan ko.
Ano, ah, ah, ah.
O, te, bubuhatin na rin. Jim.
Si, sino ba may sabi ako tumama sa waiting? Sino may sabi?
Hmm, baka naman, baka naman nagpa-prank.
Bin, binibiro, binibiro ka lang nun, ha?
Tama ka daw. May tama ka daw.
Sa pader.
O, pupunin lari ito, yun.
Kanina, yung diskarte ko tamang-tama.
Ay.
Hanggang bayaw nga kami ng motor.
Puno din ang motor niya na.
Bayaw lang kita. Pamandin si,
Wag na, huwag na isalin. Diyan sa timba.
pamandin si Ariel ay nagsisit. Sabi, ay, kayang-kaya na rin akin.
Hindi ni ka, gwapo.
Kayang-kaya na rin bupalo. Ay, wala stick. Ako din pala lumusong.
Nasira nga ba yung ano?
Hmm, sira.
Transmission.
Hindi, yung lang kabitan ng kuwan, motor.
Punuin lang yan para di matapon.
Ay, itong isa, iba.
Pamprosing nga, magpapalengke ako ngayon.
O ay, sinong dadala sa pro si mamaya?
Ako, mga madaling araw.
Yun ay ba'y kuwan pa? Piliin pa rin.
Kamuti lahat yan.
Ay, bakit kung suba?
Oh, pwede na yan, pampalengke yan, oh. Baka may thirty kilo na yan.
Pati ari.
Hmm.
Yung ba motor may pinagi mo yung galadya, di ba?
Hindi.
Ayos na.
Yeah, ayos auto yan. Yan na po, ikakarga natin sa habal. Galadgad ang kasama niya, yung sitaw.
Kung natumbok yung akin tama ay Porto.
Pwede na yun. Ari pa po yung mga okra, oh.
Ayos na yun. Ay kung dumali yung aking luto no isang araw, sa sa isang nakuha, ay ako milyonaryo.
Kalden. Kalden. Ayos din.
O kung, kung ako nakadali sa luto.
Yung aso, oh. Ah, naroon pa, oh. Pil na pilay, oh. Uy, gwapo. <laughs> Ay, ay, maitas mo Jim rin kama mo, oh. Yari, oh. <laughs> Siguro nabasa.
Tama na pare.
Oh, ayos na yan.
Dadala na pa uwi.
Oo, pampapalengke ko muna yan ngayong maaga pa.
Oh, ito na.
Ari pa po yung mga kalakal oh. Ilang pang-prose po yan ay mamayang gabi. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na sako pa po yan. Tapos ito pa. Ah, ote, meron pa ba diyang kamote? Nahugasin. Ah, ang dami pala.
Pare pa lang.
Apat, lima.
Wala ka na puting ayap.
Marami.
Nasaan?
Ayun na oh. Ilan? Ilan yan? Ay, di apat. Apat na sako.
May, may ilang kilo?
Baka mga twenty. Dalawang bandil.
Ay, aray, yan, dami pa oh.
Ay, hindi pa harvest yan.
Ay, yung hindi, iyo uling gagamasan uling yung kaunti.
Itinitindig ko. Oo, gagamasan ko.
Sindaan to na eh, tanim na tanim pala, kailan pa yun.
Hindi nga iniisip ko, pag walang harvest, walang kita.
Ay, aray, anong ganda oh. Anong mahaba.
Ay, tinatyaga ko, sinusuot ko sa lalim.
Ay, siya nga.
Mag-inglubo ng eighty, pati reject. one twenty ngayon ay.
Ba.
Oh, mag eighty, o adi.
Ay, wala naman may ayap, ano.
one six wala.
Ikaw lang, meron ba ka dito, ano?
Mm-mm.
Ano kaya, pagka inabon, gaganda pa, pagkadami, pagkadaming bulaklak.
Gaganda pa yan, spray pa. Puro bulaklak nga nalabas.
Kaya nga, oh.
Ay, nandun pa yung sitaw ah.
Nasaan ba?
Yun, kapal. Mm, tara.
Ay, ano yung dadalhin mo na?
Mm, lahat nasaan ba yung sasakyan?
Nay, oh.
Oh.
Ang dami.
Yan pa, yung mga sitaw. O, tayo, aray, kargahin na.
Bay, paano yung dapat may latag doon?
Huwag na. Yan, ang hapdi ng aking singit.
Ako rin niya, ay, kapag mamotor.
Gawa ng basa.
Ay, alin ba ang dadalhin mo, ari? Oh.
Lahat, ari good na, oh. Ah, one twenty. one twenty, ari. Yung pinamilian, oh.
Hala.
eighty.
Mm, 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 mm.
Ari, mga reject, din eh.
Na, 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 na.
Kahit di na, kakaunti naman ay.
Ay, yung kamatis, dala din.
Bayain na, dala lahat yan. Yan, pwede na yan.
Ay, ari, hihirangan mo pa yan.
Oo, doon na sa atin.
Ay, sa prose. Dadalhin mo sa prose.
Yung matre sa prose.
Sa prose.
Gawa ko yung nagpapatong muna ako dito. Bago ko dalhin ng ano, ng prose, oo.
Ay, oh, kung, kung babaratin.
Mm, hulihan.
Ay, dapat naman ay meron kang plastic ay.
Nalalaglag. Bukas mo.
Hmm. Yun. Ah, may kamatis na. Ay, eh, walang sitaw, ano?
Wala.
Sa ibang lugar marami.
Eh, saan lugar meron?
Sa parting Nueva Ecija.
Pero meron din. Ayun, no, doon ang tama. Ang piyas lang doon na yan, oh.
Wala. Mm. Mm.
Hmm, tara, eh daw. Dini, dini mahawakan. Dini, dini ko Alvin.
Siya nga. Eh.
Yan, yan, wag mo nang bitawan yan, wag mo nang pakawalan.
Abo.
Abay, di wag mo nang papakawalan.
Ay, paano ako makaka...
Uupo ka na. Ipampapalengke ko muna yan.
Ay, mangangabog yung ano, natako ako.
Hindi, hindi. Oh.
Natako.
Dapat naman kayo meron din yung balulang ay.
Naya, oh. Timba, sa timba.
Yan, ilagay mo sa yung kamatis.
Ay, laglagan, laglagan. Hmm.
Sisigaw si Virgie pag ako tama sa waiting.
Tama daw sa sa waiting.
Okay, ano ba? Totoo naman ah.
Balato.
Eh. Ay, ay yung talo.
Tumaya ka muna bago ka bumalato. Hindi ka makakabawi sa akin pag ako na malato.
Ay sabihin ko, yung talo kita.
Hindi ako nataya ay.
Yung panalo.
Hmm. Tara. Ayos na yan.
Kay Bird.
Marami pa pong naiwan dun na okra.
Ah, okra, pati.
Pamprose po yun mamayang hating gabi.
At saka, kuha na Ariel.
Kamatis, o gabilong, o isa, o.
Ah.
Hmm, sayang.
Kuha ko din. Hmm. Hmm, tara.
Pa. Ito, tatatlo ko pala, no?
Tatatlo na yan. Patay na ay.
Yeah.
Ramon at si Eka. Eh, batang tang.
Litang late. Ano yan, eh?
Mama, Becky, may biyahe ito eh.
Oo. Magpapalengke muna ako bago ako mag-prose.
Oo na. Uwi na kayo. Pag binarat sa palengke,
Ba, hindi ko bibigay.
okay.
Hindi ba gagamitin ito po si mamaya?
Ari din, marami yan.
Mga anong oras ba kayo alis?
Pagkatapos ng tenor, mga alas onse.
Ay, kala ko alas dos.
Bakit? Sasakay ka ba? Eh, pwede naman ganong oras ah.
Nasa pa Maynila.
Pwede. Sumakay ka sa amin. Ganong, ganong oras kami alis.
Hindi na. Huwag na ba eh. Saka ko na, nakarikin pa, hindi naman na.
Bagay.
Biyayang kamyas.
Yeah. Kamuning o gamuning? Sabi,
Uy.
biyahe ka muna. Yun eh, basta ko yung bumabay sa Channel seven. Tapos lakarin mo na lamang doon sa S Avenue. Yeah.
Pupunta ba sa L T O?
Oo.
Ah.
East Avenue, Cubao.
Yun ay ang karate kay L T R B.
Ay, bumaba ka ng mismong Kamyas.
Ma'am, kaya mismo.
Kaya nga.
Lalakadin lang yun. East Avenue, G M A seven.
Kaya nga daw, ba, basta, basta mismo.
Tanaw doon sa L T O. Oo, hanapin mo doon. Kami nga nagsakay ng jeep ay isang kanto pala.
Okay, baka, baka, la, baka, baka ito lahat sa
<laughs>
Naka-online niya.
Buryo ah.
Naka-online.
Ay, baka nga. Ito, siguro.
Yeah. Yun, na, naroon L T R B.
Nakaprocess na naman, yun ikukunin lang.
Naroon na yung S, S
Pasama kay Qualdrin.
Ah.
Avenue. Medical Center.
Kumpirma. Ah, dali mo na, hayo.
Aba, ay kaigi.
<laughs>
Para akong di nakapaniwala ah. Oh, yeah.
Tama nga daw sa waiting. Bili ka ng malaking ano. Bili ka ng malaking alkansya at ihulog mo na lang pagsunod.
Alam mo ba?
Huwag ka nang tumaya.
<laughs>
Oh, ayusin ko kayo.
Mamaya na, mamaya na. Hindi na kami dumaan.
Tumama ka nga sa waiting.
Ay, sahod na ay.
Aba, ginawa ano.
Sa, sahod na tayo. Ayos din.
Aba, di ko, kaya nga kinataya.
Oo.
Magkano ba ang tamaan din eh?
Ang piso ay anim na daan, one to lang.
Abay, ayos din na, no? Ang lugi mo, magkano na?
Ay, baka pag magsasama-sama, ay baka isang ulo ng isang palino, nagariya.
<laughs>
Pamula Pebrero.
Nataya ka pa eh.
Tumaya. Ay, ayos lang naman.
Sa bagay, kanya-kanya lang po naman diskarte. May mga mano, may mga manonood din tayo <laughs> mananaya ay.
Libangan, no.
Kanya-kanya lang diskarte, ano.
Aba, ay, ka naman ay...
Libangan, ano.
Oh, libangan na. Hindi naman tuduhan ah.
Shout out po sa lahat ng tumataya, oh. Basta maglibang lang. Kung doon nga nawawala stress, ano. Para ka nag-aalkansya, ano.
Anak ng weteng.
<laughs>
Aba, ayos din, oh. One, two. Aba, dalawang araw ko rin yung tatarbahuhin yung pagkapuno.
Oo.
Ano pa tayo, may naka-vlog. Wala hindi mo lang akong binati.
Naka-vlog. Babati ka, oh yes, Corel driver.
Aba, ay, walas din.
Super po pumanda namin si Coriel.
Hindi mo lang akong binati, utoy ay.
<laughs> Super.
Ay po. Ay, walas din. Kala ko tayo ay. Kontak.
Yung pala ang super. <laughs> Okay, okay.
Yan.
<laughs>
Hindi ko alam ay, ako pala kasama ay.
Ay, okra.
Nasaltek naman ng sanga, ano. Ha?
Ay, dinahan din kita.
Ay, ang topic nga namin ay mayaman na yung aso, bumagyo lang.
Ano ay, ano ating talaga? Okra.
Okra. Oy. Bumagyo lamang, yumaman na yung aso. Abay, nakahigay sa kama.
Ay, loko, ano?
Ayos.
<laughs> Ay, yung amo ay nakaano.
Oh, yeah.
Ako pa medyo malata lang mag-tricycle na konti, oh.
<laughs>
Talaga pong aba.
Super. Boom! Akala ko si Boom, si ano pala. <laughs> Akala ko si Boom Boom.
May kamatis. May sitaw.
Ito may daan sila ulit sa atin.
Oo, diretso yan sa atin. Papalengke pa ako. Hindi ko na lang mai-vlog. Ako po yung diretso ng palengke. Re-repakin ko na ho yan. Yung, ay, nalimutan ko mo, lastik. Sitaw, isa isang kilo para hindi ma, ano. Oo, tumama.